Kumusta, mga ka-atletiko? Hindi na maikakaila na ang Creamline Cool Smashers ang pinakadominanteng volleyball team sa kasaysayan ng PVL matapos nilang sungkitin ang kanilang ikawalong kampyonato. Naidepensa ng Creamline ang kanilang All-Filipino Conference Trophy kontra sa kanilang sister team na Choco Mucho Flying Titan. Hindi naging madali ang daan patungong kampyonato ng CCS squad. Pumesto sila sa fourth ng standings. Katabla ang PLDT sa 9-2 win-loss record. Buti na lang ay lamang sila sa total points kaya sila ang nakapasok sa semifinals. Sa semis, naging do or die ang two matches ng Creamline dahil nabigo sila sa una nilang laro kontra Choco Mucho din. Lamang na sila ng 2 sets nang biglang mabuhay ng Flying Titans at kinasa ang reverse sweep kontra Creamline. Sa sunod na laro kontra Petro Gazz, kapanapanabik na laban ang natunghayan ng mga fans dahil namuntikan pa ang Creamline dahil sa pagpupamiglas ng koponan na pinangunahan ni tournament MVP Brooke Van Sickle. Buti na lang ay nanatiling matatag ang CCS at nakapasok sa finals matapos ang easy win kontra Chery Tiggo sa last semis match nila. Sa finals naman ay nagpakitang gilas agad ang CCS sa Game 1. Apat na set lang ang kinailangan para patalsikin ang Choco Mucho. Pero sa title clinching game para sa Creamline, hindi nagpadaig ang CMFT nang mapaabot sa set 5 ang bakbakan. Poetic pa ang naging pagtatapos dahil ang dating captain lang naman ng Choco Mucho na si Bea De Leon ang umiskor sa pamamagitan ng block para ibigay sa Creamline ang kanilang 8 championship. Si Maring Jema Galanza ang nanguna pa rin para sa Creamline. Kumamada ng 20 points, sapat para gawaran siya ng Finals MVP plum. Sa Instagram story nga ni Ella de Jesus, sinabi niya na siya ang unang nagmanifest na si Galanza ang makakasungkit ng Finals MVP trophy. Pinakita niya ang resibo ng kanilang conversation ni Jema at doon niya nabanggit na magiging Finals MVP at Best Outside Spiker si Galanza. Ito na ang fourth straight All-Filipino Conference title ng Creamline at mukhang masusundan pa ito kung walang aalis sa kanilang lineup. Lalo pa kung babalik na ang 8-time PVL best setter na si Jia Morado de Guzman. Nasa bansa ngayon si Jia at nanood siya ng laban ng Creamline kontra Choco Mucho. Naghahanda ngayon si Jia para irepresenta ang Pilipinas sa AVC Challenge Cup. Abangan natin ang mga development kung babalik na ba sa CCS si Jia next conference, mga ka-atletiko.